Magandang umaga, mahal kong kaluluwa. Nawa'y pagpalain ng Diyos ang iyong buhay, ang iyong tahanan, at ang iyong buong pamilya. Ako po, si Vanessa Santos at ngayon ay sisimulan natin ang hang isang bagong linggo sa pamamagitan ng pagkokonsagra ng lahat ng meron tayo sa ating Amang Manlilikha. Alam ng Diyos ang lahat ng bagay. Ang kanyang mga daan ay perpekto at ang kanyang kalooban ay makapangyarihan. Hindi man natin laging nauunawaan ang kanyang mga layunin para sa atin, ang pinakamahalaga ay ang magtiwala na palagi niyang nais ang pinakamabuti para sa ating buhay. Alamin mo na walang nangyayari ng walang dahilan. Kung napadpad ka sa video na ito, ito ay dahil may mensahe ang Diyos para sa iyo. At sa panalangin ito, makikipag-usap ang Panginoon sa iyong puso. Kaya, kung hindi ka pa naka-subscribe sa channel, samantalahin mo na ngayon ang pagkakataong pindutin ang subscribe at like ang video. Ibahagi rin ang mensaheng ito upang makapasok pa ng mas maraming tao. Malaya kang mag-iwan ng iyong mga kahilingan sa panalangin dito sa mga komento, kami ay mananalangin para sa iyo. At ipahayag mo ngayon, taglay ang buong pananampalataya, ang linggong ito upang makilos ang Diyos sa iyong buhay. Panginoon, dalhin mo ang sakit na matagal ko nang iniintay at pagpalain mo ako sa pangalan ni Jesus, ang pangalan naming Diyos at aming Ama, sa pangalan ni Jesus, narito po kami ngayon at hangad naming tumanggap ng kasagutan sa aming mga panalangin. Kailangan naming malutas ang aming mga suliranin at nangangailangan kami ng iyong tulong at karunungan. Aming minamahal na Ama, kami po po A O A A S I ong liwanag at kalingang gabayan mo kami patungo sa iyong mabubuting landas. Nawa'y naming madama ang iyong presensya sa aming tabi at maranasan ang iyong pakikisama at pagmamahal. Kailangan po namin ng iyong kapatawaran, Panginoon, upang kami ay makapagpatuloy. Nawa'y abutin kami ng iyong habag at awa. Palakasin mo ang aming pananampalataya, O Diyos, at ituro mo sa amin ang lahat ng dapat naming matutunan. Buksan mo ang mga pintuan sa aming buhay at alisin mo ang lahat ng hadlang at pagsasara. Sindihan mo ang aming kaluluwa ng iyong liwanag at punuin mo kami ng iyong kaluwalhatian. Maging kalasak ka namin laban sa lahat ng kasamaan at aming kanlungan sa mga oras ng kahirapan. Balutin mo kami ng iyong lakas, O Diyos, at gawin mong matuwid ang aming landas. Sanayin mo ang aming mga kamay para sa labanan at ang aming mga braso upang yumuko ang busok na tanso. Ikaw, Panginoon, ang nagbibigay sa amin ng kalasag, ng tagumpay, at ng isagon kanang kami ang siyang sumusuporta sa amin. Ginagawa mong maluwag ang aming daan upang hindi masaktan ang aming mga paa. Ikaw ang nagbibigay sa amin ng lakas upang makipaglaban sa mabuting laban at mapagtagumpayan ang lahat ng balakid na harapin namin. Pinalalaya mo kami mula sa lahat ng aming mga kaaway, ipinagtatagumpay mo kami laban sa mga umaapi sa amin. At ibinibigay mo sa amin ang pinagpalang tagumpay sapagkat ikaw ang aming Diyos, at minamahal naming Ama, Ama namin, na nasa langit ka. Sambahin nawa ang ngalan mo, dumating nawa ang kaharian mo, sundin nawa ang loob mo dito sa lupa gaya ng sa langit. Ibigay mo sa amin ngayon ang aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala gaya ng pagpapatawad namin sa mga nakakasala sa amin. At huwag mo kaming ihatid sa tukso, kundi iligtas mo kami sa lahat ng masama, sapagkat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan, at ang kaluwalhatian magpakailanman ang Amen.
Ama, sa pangalan ni Jesus, hinihiling po namin na iyong pagpalain ang linggong ito ng ilong ay nagsisimula upang ang bawat isa ay makaranas ng kadakilaan ng iyong pag-ibig at ng kabutihang patuloy mong ibinubuhos sa amin. Nawa'y ang iyong makapangyarihang kamay ang siyang magprotekta sa amin mula sa bawat gawa ng kasamaan at sa bawat pag-atake ng kaaway. Nawa'y ang iyong liwanag ang tumanglaw sa aming mga hakbang upang malinaw naming makita ang tamang landas. Ang iyong lakas, O Diyos, ang siyang magbibigay sa amin ng katatagan upang mapagtagumpayan ang bawat pagsubok na babangon sa aming harapan. At ang iyong karunungan ang siyang magturo sa amin ng dapat naming gawin. Nawa'y ang iyong salita ang maging gabay namin sa pagsunod sa iyong mga utos, upang lahat ng aming aming gagawain ay laging nakaayon sa iyong kalooban. Nawa'y ang iyong kasaganaan ay dumating sa aming hapagkainan. Nawa'y ang iyong pagpapala ay dumalo sa aming tahanan, sa aming trabaho, at sa bawat aspeto ng aming buhay, pinansyal at propesyonal. At nawa'y matupad ang iyong mga layunin sa aming buhay sapagkat ang Panginoon ay aking pastol at wala akong kakulangan. Pinahihiga niya ako sa luntiang pastulan. Inaakay niya ako sa tabi ng mga tubig na tahimik. Inaaliw niya ang aking kaluluwa. Inaakay niya ako sa mga landas ng katuwiran alang-alang sa kanyang pangalan. Kahit na ako'y lumalakad sa libis ng lilim ng kamatayan, hindi ako matatakot sa anumang kasamaan, sapagkat ikaw ay kasama ko. Ang iyong pamalote, ang iyong tungkol, ang siyang humalili sa akin. Naghahanda ka ng isang hapag para sa akin sa harapan ng aking mga pinahiran mo ng langis ang aking ulo, ang aking kopa ay umaapaw. Tunay nga na ang kabutihan at awa ay susunod sa akin habang ako'y nabubuhay, at ako'y mananahan sa bahay ng Panginoon magpakailanman. Ang salita ng Diyos para sa araw na ito ay mula sa Aklat ng Salmo, Kabanata five, Talata three, at ganito ang sinasabi: "Sa umaga, dinirinig mo ang aking tinig, O Panginoon, sa umaga, inihahandog ko Sa iyo ang aking panalangin at ako'y naghihintay ng may pag-asa, Ama. Sa pangalan ni Jesus, nais po naming ipagkatiwala sa iyo ang buong kontrol ng aming buhay at magpahinga sa iyong mga pangako sa linggong ito na nagsisimula. Nawa'y ikaw ang manguna sa bawat hakbang na aming tatahakin. Buksan mo ang lahat ng pintuan at landas sa aming harapan. Nawa'y lahat ng hadlang ay bumagsak ngayon sa iyong harapan. At wala sanang makapaghiwalay sa amin mula sa iyong dakilang pag-ibig. Lahat ng aming mga kabalasahan at pag-alala ay nawa'y mapalitan ng katiyakan na ikaw ay kumikilos para sa aming ikabubuti. Nawa'y mapuspos ang aming mga puso ng iyong pag-ibig. Nawa'y mapuno ang aming isipan ng matataas na kaisipan ng pasasalamat. Nawa'y tanggapin ng aming pamilya ang lahat ng pagpapala na nagmumula sa iyong mga kamay. Ang iyong kapayapaan ay dumaloy sa aming tahanan at ang iyong kasaganaan ay sumagana sa aming buong sambayanan. Nawa'y ang iyong pag-ibig ang magpalakas sa aming kaluluwa. Nawa'y ang iyong banal na espiritu ang manahan sa amin at ang iyong kapayapaan ay manatili sa bawat sandali ng linggong ito, sapagkat ang tumatahan sa lihim na dako ng kataas-taasan ay mananatili sa lilim ng makapangyarihan sa lahat. Sasabihin ko tungkol sa Panginoon, siya ang aking Diyos, ang aking kanlungan, aking kuta, at sa kanya ako magtitiwala. Sapagkat iligtas ka niya sa silo ng mangguhuli at sa mapaminsalang salot. Kanyang tatakpan ka ng kanyang mga pakpak, at sa ilalim ng kanyang mga balahibo ay makakasumpong ka ng tiwala. Ang kanyang katotohanan ay magiging iyong kalasag at baluti. Hindi ka matatakot sa kakilabutan sa gabi ni sa palaso na lumilipad sa araw, ni sa salot na lumilukit sa kadiliman, ni sa pagkalipol na sumisira sa katanghaliang tapat. Isang libo ang babagsak sa iyong tabi at sampung libo sa iyong kanan, ngunit hindi ito lalapit sa iyo. Sa pamamagitan lamang ng iyong mga mata ay makikita mo at mapagmamasdan mo ang gantimpalang tatanggapin ng masasama, sapagkat Ikaw, O Panginoon, ang aking kanlungan, ginawa mo ang kataas-taasan na iyong tahanan. Walang kasamaan ang sasapit sa iyo, ni anumang salot ang lalapit sa iyong tolda. Sapagkat iutusan niya ang kanyang mga anghel para ingatan ka sa lahat ng iyong mga lakad. Bubuhatin ka nila sa kanilang mga kamay upang hindi masagi ang iyong paa ang kahit isang bato. Yayapakan mo ang leon at ang kobra, tatapakan mo ang batang leon at ang dambuhalang ahas. Sapagkat minahal niya ako ng buong puso, kaya't ililigtas ko siya, ibabangon ko siya, sapagkat kilala niya ang aking pangalan. Siya'y tatawag sa akin, at sasagutin ko siya, sasamahan ko siya sa gitna ng kaguluhan. Aking ililigtas at pararangalan siya, bibigyan ko siya ng mahabang buhay at ipakikita ko sa kanya ang aking kaligtasan. Ama, sa pangalan ni Jesus, inilalagay po namin sa iyong mga kamay ang aming mga buhay para sa buong linggong ito. Ipuwi mo ang aming mga puso, O Diyos, at baguhin mo ang aming mga kwento. Gamitin mo kami ayon sa iyong kalooban at gawin mo kaming mga kasangkapan ng iyong dakilang gawain dito sa lupa. Kami ay nananatiling tapat sa iyo, Panginoon, at inilalagay namin sa iyong altar ang lahat ng aming mga pangarap at pangangailangan upang ang iyong habag at kabutihan ay maganap sa amin. Idinedeklara po namin, minamahal namin na si Jesus ay ang tanging at sapat na Panginoon at tagapagligtas ng aming buhay. At dahil dito, inialay namin sa iyo ang lahat ng papuri at pagsamba. Nawa'y ang linggong ito ay pagpalain ng iyong makapangyarihang kamay. At nawa'y ang bawat gawain namin at bawat binhi na aming itatanim ay maging masagana para sa kaluwalhatian ng iyong banal na pangalan. At sa pangalan ni Jesus, kami ay nananalangin sa iyo. Amen. Mag-subscribe ka sa aming channel. I-like mo ang video na ito at ibahagi ang panalangin ito upang mas maraming tao ang mapagpala ng salita ng Diyos at kung nararamdaman mo ang Panawagan ng iyong kaluluwa na suportahan pa ang aming misyon. Maging bahagi ng aming komunidad ng mga miyembro at maging isang mensaherong ng ng salita ng Diyos ang nawa'y magliwanag ng liwanag ng Panginoon sa ating mga landas. At nawa'y hindi maalis ang kanyang mga mata sa atin. Purihin ang Diyos na buhay na namumuhay at naghahari sa atin. Bukas, narito kami muli kung iyong kalooban ng Amang pagpalain kang Diyos.